Asadong manok, ngayon po ay araw ng linggo, ika-13 ng Agosto, taong 2023. Yan po ang lulutuin natin. Masarap. Lagyan po muna natin ng laurel ang manok. At pagkatapos lagay po natin ng sibuyas, bell pepper at bawang. Ayan. At lagay po natin ng toyo at kalamansi juice. Mas maganda, mas maraming kalamansi. At aswete. Ayan. At margarina, lagay po natin at pampalasa. Yan, takpan po natin at pakuluin natin. At pagka kumulo na, ay okay na. Prituhin na po natin ang manok. Yan. Pagkatapos po ay pagluto na, lagay po natin ang pinagpakuluan ng manok kanina. At tikman nga po natin. Wow! Ang sarap naman! Marami pong salamat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Amen.